Good morning! Good morning, Taiwan. <laughs> Good morning, gabi mga repa na. Yo, papasok tayo sa trabaho. Let's go.
电梯下楼。
Rice. Ito rice. Psst. Anong ulam? Manok. Papasok na. Tao na si Cyril. Break time na mga repa. First break ako ngayon. eleven thirty ng gabi. Dami kong kanin na. Hmm, kain. Mm. Ay, thank you Lord. Tapos lang kumain, mga repa. Kakaut lang. Siyempre, almusal. At yun. Ayaw nga pala. Birthday pala ng papa ko ngayon. Si Daddy Tangguides. Yun. Hindi ko pa natawagan. Tawagan ko nga. Hmm, mamaya na lang. Magligpit muna ako. So yun. Birthday pala ng papa ko ngayon, mga repa. At babatiin ko lang din. Kunting tawag lang. Diba? Let's go. Yun o. Mga repa. Kaka-out ko lang. Alas nine na umaga. Ay, mag-alas diyes na pala. Naimbitahan ako ng isang katrabaho ko. At may lakad din ako. So, sa church yun. O, tara, sumama tayo. Naimbitahan ako eh. Nakakaya naman tumanggi. Diba? Kaya pupunta na rin ako ng Hsinchu. Ay, yung marepa. Tapos na. Sinamaan ko si eh, yung ano, kat- katrabaho ko. Niyaya ko. Isang I N C. So, napa, ano pa ako sa I N C. Ayos naman, marepa. Diba? At yun, dito na tayo sa ano, station. Punta muna ako ng Shin, Hsinchu. Punta tayo ng Hsinchu. Tara. Grabe oh, bilis oh. Oh.
Bam. Bilis niya mga repa, no? Hindi tumitigil yan dito sa Xianping Station. Mga repa, ito na yung sasakyan natin papuntang Hsinchu. Parehas lang sa kabila, kulay green. Saglit lang ang paghintay dito. Wala, ten minutes yata or five minutes. Depende. Pero ten minutes, karamihan. Diba? Ang haba pa. Hsinchu na mga repa. Oh. Hsinchu. Muntik pa ako nakatulog sa train. Alam nyo na, panggabi naman tayo. Kundi, lagpas na naman ako. <laughs> Hindi na ako nakatulog mga repa eh. Eh, Hsinchu na mga repa. Nakabalik na naman ako dito sa Hsinchu. Anong gagawin ko? Dito. Grocery na lang ako mga repa. Diba? Ayan, Hsinchu Station. Punta muna kaya ako ng Big City. Ikot-ikot muna ako doon. Day off ko naman. At yun nga, mga repa. Niyaya ko ng isang katrabaho ko. Isang I N C. Ah, magmas daw. So, pinagbigyan ko. Punta naman ako. Ayos naman. Ah, diba? O, kaya ganito suot ko. Init pa. <laughs> Ang init pa, pare pa. Naka-polo shirt pa ako. Ano, siyempre, ano yan, simbahan. Kailangan mag, may, mag-formal ka rin kahit pa paano, di ba? Grabe, ang ganda ng ano, Hsinchu, oh. Ang luwag na, pare pa. Doon papunta yung Big City. Kaso, kaalis lang ng bus. Kaya, hindi na siguro, wala na ba akong gagawin doon sa Big City. Dito muna tayo sa net. Ah, ikot-ikot muna ako. Baka may mabili. Mabili? Wala kang pera-pera. Magkano lang sinahod ko pala, mare pa. Sumahod na rin pala ako. Pero, eh, yung nga, eleven days lang yung napasukan ko. Sa cut-off, di ba? So, pwede na yun. Tara, pasok muna tayo. Oh, net.
Ang kakapal, silver kaya itong mga to. Stainless lang itong mga to, mga repa. Yun, wala akong nabili dyan sa net. Dito ako sa tapat. Oh. Daming hikaw. Kaya may hikaw na ako. Ah. Tingin-tingin lang mga repa. Hinihintay ko yung oras. Oras ng ano, pag-uwi natin. <laughs> Ano kasi, ah, ano yun? two thirty yata yung bus. Magbabas na lang ako. Pauwi. May bus yan. Para diretso na tayo, di ba? May two thirty pa naman yan. Alauna pa lang. Oh. So, one, one and a half hours pa. Saan ako tatambay nito? Kain muna siguro ako. Tanghalian. Di pa ako nananghalian. Ah, mga repa. Dito, dito rin ako mag-grocery sa R seven. Ah, ikot-ikot muna ako, ma-, mabili ako. Yung mga bag, oh. Hmm, dito, oh. May mabili. Oh. Grocery time mga repa. Oh, mga repa. Oh. Bili tayong dilata. Diba? Mga repa, oh, nakapag-grocery na ako. Hindi ako nakapag-vlog dun. Saan kayo kakain? McDo na lang. Di pa ako kumain. McDo na lang siguro. Take out na lang tayo. Ano pa ba? Happy Meal lang tayo. Home. Yes. Happy sharing. Dito lang tayo. Happy Meal, di ba? Bakit ito lang? Ano iba? Happy sharing na nga lang. Ay, wala akong mapili. Wala akong mapili doon sa McDo. Dito na lang akong K F C. <laughs> Magkatabi lang naman. English. Take away. Swipe left, right. Okay. K F C na lang tayo, mga repa.
K F C mga repa, oh. K F C na lang tayo. Hmm, ayan. two fifty lahat. Ito yung five hundred na dito mga repa, oh. Ayun. Diba? Chicken at saka burger yung order natin. Hmm, hintayin natin. Ay, mga repa! Yun, galing ako dun sa station. Nagpa-load ako. Yoyo card. Para sa ano, easy swipe. Nagbabasta lang ako. Mas madali. two thirty na. Magto two thirty na. Yun o, bigat to. First time ko sumakay dito ng bus. Dadaan sa atin to eh. fifty-six oh six. Oo, try natin, di ba? Para rekta na tayo sa dorm. Yun ang mga repo, mga bus na tayo. Sakto, sakto, di ba? two thirty. Hindi pa alis to. two twenty, two twenty-five na lang. Hmm, mga repa, biyahe na tayo. Hmm, ganito ang bus dito. Taiwan. May kabayan tayo. O, di ba? Mga sakto to. Mga alas tres siguro to. Mga rating doon sa atin. So, ayan. O. Dami natin pinamili, oh. May K F C pa tayo. Nasaan na yung price? Uy, may nuggets, oh. Nuggets.
Mm. Door muna tayo. Ang bigat ng dala ko. Yun. Sakto. Nasa baba. Ano to? Happy time. Tadan! Oho. Kumakain na tayo. K F C pa. Try natin ba? Mm. Good morning. Good morning mga repa. No? Gabi. Gabi na naman, no? Mm. Good morning sa atin. Kasi panggabi tayo. Pero day off natin ngayon. Kaya pupunta ako sa kantin para kumuha ng pagkain. Gamitin natin yung I D natin. Magswaka tayo. Diba? Kinzo's Life. Let's go, Taiwan. Oo, mga re. Alas onse na ng gabi. Wala pa. Sarado pa. Nagbibilyar, oh. Hindi tayo kukuha ng pagkain natin. Ah, sarado pa. Tayo natin. Ito yung kantin namin. Aba. May seven eleven dyan. Aray, pa katrabaho natin yan. Si Hong Kong. Eh. <laughs> Na-miss yan. Eh, sampan! Umabsit yata to. May sampan. Ah, sushi ah. Sushi. Ayun nga pala, pang umaga pala to. <laughs> Tapos lang mga repa. Pang umaga pala. Hindi natin magbukas yan ah. Wala pa. Yan na, meron na display mga repa. Display na sila oh. Galing ako dun sa ano, bilyaran. Manood lang saglit.
Ayun. Ay, ano? Mm, ganito pala. Ang kain natin. Dalawa. Kong! Sit! Ano pa? Ah, ito, pusit. Pusit, ah. Ito, isda. Hindi. Manok. Pili muna tayo. Mm. Mm, repa. Kanin yung isa, ulam yung isa. Ano ba? Kain muna tayo sa dorm. Doon tayo sa sixth floor. Pero sa kabila. Dun sa, ano ba yun? Ah, view sa may kalsada. Hindi dito. Tara. Kain muna tayo. Ganito ang view. Oh, sawakan natin cellphone natin pa mahulog. Master, kain!
Hindi, master.
Yeah. Nagkape ako kanina, oh. Arepa, kanina lang yan. Bago ako bumaba. Ang mahal naman nito, one hundred thirteen. Mahal siguro to. Four side dish yung ginawa ko eh. Ito lang naman eh. Pero okay lang yun. Ito lang kanin naman yung gusto kong gumawa. Puno to. Mm. Puno ng kanin. Kaon. Mm.
Hindi natin
Ano ito? Yeah. Ay. Hmm. Namali yata yung taga-saka. Bakit one hundred thirteen to?
one hundred thirty ang saka mo?
Hmm.
Saan sa kantin?
Hmm.
Ano kinuha mo?
Ipansit lang naman tsaka ano.
Oo nga no, konti lang ah.
Kunti lang no.
Hmm. Akala, akala siguro nila malak, mala, marami kang kukunin ano,
Kanin.
kanin.
Hindi naman kasali yun. Kanin, di ba?
Oo, oh, di kasali yun.
Ito lang yung tinitimbang eh.
Iba nga, hula-hula mo.
Baka mahal talaga to. Pusit.
Hula-hula mo yung iba din.
Eh, mga repa, tapos natin kumain, no? Master, oh. Sir Juno. Master to, eh. Sayang, di ko na-videoan yun, ah. Tibay nun, ah. Baka talaga, Boss Juno. Ah. Aba? Ah, sayang, oh. Na-videoan sana yun, eh. Ang dami ng gym doon, no? Oh, aray pa. Ang ano na pa dito. Tibay talaga. Ubos, pati plato. Oh. Oo. Aba. Sige pa. Obra. Uy, buki nang yan. Premierya. Uh, para. Ang tibay. Ang tibay. Up. Day of Israel. Tamang billiard lang. Video daw natin. Pagkapangin daw. Last ball eight. Eight balls kami. Oh, putang ina, ang hina. <laughs> Ay. Up, sorry.